Mga ka-farmers, for this video, dyan ka muna pangbalag dahil hinto muna tayo sa pagbalag mga idol, dahil ang sakit na sa mata ni araw mga idol na nakatingala ka dyan sa bandang bubungan ng sitaw natin. Okay, punta muna tayo doon sa talungan natin at doon na naman tayo mag ano mga ka-farmers, magtrabaho dahil harvest time namin ngayon at ano, dito na naman tayo. So yan, diskarte na lang talaga dito mga idol kung paano maano yung mga trabaho dahil kailangan diskartehan. Yan, may mga ma-harvest pa rin naman mga idol. Yan, tingnan nyo. Thank God may ma-harvest pa rin. Yung iba mga idol eh, na parang nag-overage na. Buhat na rin yan na hindi na-harvest dati or nakaligtaan. Tingnan nyo. Ano, nag-iba ang kulay. Yan. Pero yung iba, okay pa rin naman mga idol. You know. Oh, thank you so much dito. Medyo marami-raming bunga mga idol. Oh. Mga ka-farmers. Wow. Thank God. At may ma-harvest pa rin. Tingnan nyo dyan mga idol. Oh. Iwan ko kung klaro sa camera ko. Kasi minsan blurred. Yan. Thank you. Okay, may ma-harvest pa rin mga idol. At dito muna tayo, mag-harvest muna tayo sa ating talong. Pero hindi tayo nababahala dito mga idol ka-farmers kapag kahit na mainit. Tingnan nyo naman dyan sa, dito sa ilalim ng talungan. Napakalamig na. So yan, dinidiskarte ko mga idol na kapag maaga or yung trabaho na mababilad ka sa araw, doon tayo ma maaga. Tapos kapag masakit na ang araw or mainit na, lipat na naman tayo dito sa malamig. So yan, didiskartehan lang talaga mga idol, diskartehan lang sa pagsasaka. Yan o. Sa awa ng Panginoon, may ma-harvest pa rin talaga mga idol. Oh. Yan. Diba? Iwan ko lang kung klaro to sa video ko. Pero dito sa ano, hindi maklaro pa talaga oh. Yan oh, ang daming bunga sa ilalim mga idol. Yan. Yun. Hindi nga lang kalakihan yung ano, iba. Pero okay pa rin. Dahil alam nyo naman, eh, nine months old na po ito. Yan oh. Mga malaki pa rin. Dito mga idol oh. Wow. This is my nine months old eggplant.
Still, nagbibigay ng mga bunga. At medyo marami-raming bunga. Okay pa rin hanggang ngayon mga idol. Sawa ng Panginoon dito. Oh. Ganda. Natingnan mga idol. Oh. Maraming bunga. Dito. Oh. Tingnan nyo mga idol ha. Yan. Iwan ko lang kung klaro mga idol. Dito oh. Marami pa rin bunga mga idol. Thank God talaga. Yan dito. Ah, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you so much. Yan oh. Ay, salamat. <laughs> May ma-harvest pa tayo. Tara. Harvest tayo. Oh, dito mga idol, kaparmers, ang ganda tingnan. Wow. Thank God. Daming bunga mga idol oh. You know? Yan oh. Kita nyo ba? Kita nyo ba mga idol oh? Wow. May nine months old eggplant. Yun. Tingnan nyo dyan. Wow. Ay, salamat. Nagbunga ang paghirap natin mga idol. Minsan ko lang talaga to na bisita. Dahil focus tayo sa sitaw ngayon. Tingnan nyo dyan mga idol. Oh. Yun oh. Ah, nagkumpulan mga bunga dyan. Ay, salamat. Yun. Thank God talaga. Okay. Kahit ganito na siya mga idol. Oh. Ang ano. Makikita mo dyan, parang wala ng bunga. Pero karaming bunga sa ilalim. Thank God. Yan. Oh, dito, tingnan nyo. Ito sa ilalim. Iba may mga bunga. Yun. Punta pa tayo sa dulo. Yun oh. Ito talaga mga idol oh. Yan. Diba? Ay, salamat. Ayun oh. Pasyalan nyo to mga idol ha. <laughs> Ay, salamat talaga. Kahit na medyo mahirap na daanan mga idol oh. Dito oh. Oh, diba? May mga bunga pa rin. Thank God talaga. Yan. Nine months old. Yan. Thank God. Still a lot of fruits. Yan. Yan o, tingnan nyo. May mga bunga talaga siya mga idol. Yun.
Okay. Thank you sa lahat ng suporta niyo mga idol. At tayo ay mag-harvest muna dahil ano, kailangan natin itong madaliin dahil mainit na. Ayan. Ay, thank you Lord. Wow. Kahit saan kalingon-lingon mga idol, may mga bunga talaga. Yun. Ay, dito. Punta pa tayo sa dulo mga idol. Yung iba na ano talaga, yung mga tauhan ko hindi pa kasi masyado kapisado mag-harvest. Yung iba akala nila ay ano pa. Kaya nag-iba ang kulay yung iba mga idol. Ano? Para nag-overage siya. Dahil ano na. Yan. So tayo ang mag-harvest dito. Yan. Thank God. Kahit saan tayo maglingon-lingon mga idol, maraming bunga. Ito. Yun. Diba? Thank you. Wow. Ito. Dulo, hanto punta tayo sa dulo talaga mga idol. Pasyalan nyo to. Share ko sa ito sa inyo. Yun. My nine months old. Punta pa tayo sa dulo. Ito hindi pa lang to na nalinisan. Pero ano pa rin. Oh. Ayan. Thank you. Okay, hanggang dito muna nata, muna tayo mga idol dahil naku, lubat na pala tong C P ko. <laughs> Charge ko muna ha. Charge ko naman. Thank you so much pag ano mga idol, pagsama sa pagpasyal. Ako ay mag-harvest at charge ko lang muna tong cellphone ko. Okay, thank you so much sa lahat. Hat. Happy farming. And God bless sa ating lahat mga farmers. Mabuhay.